So ayun guys, tapos na tayo sa Patapat. Saglit lang tayo doon, picture lang kasama mga bata, tapos nagpalipad ng drone. Dito na tayo sa ano, papuntang Blue Lagoon. So doon sa may ano, parang crossing, may ano doon, may checkpoint. Babayad ka lang ng environmental fee na twenty pesos sa adult, sampu sa mga bata. So, tatry naman natin dito sa Blue Lagoon ang napakagandang beach ng Pagudpud. Ayun, may mga bikers sila dito, no? Tapos meron pa sila dito mga, ayan
Hello, Mama.
Ang ganda, no?
yung rock formation. Isa sa mga tourist attraction dito. Madami dito, may rock formation, merong Bantay Abot Cave. Tapos yung beach nga na napakaganda. Andito rin yung sa area na to yung dating sikat na resort na Hannas Beach Resort na ngayon ay sarado na. So ayun guys, tamang explore explore lang dito sa Pagudpud kasama yung mga bata. Dahil deserve din nila ma-discover ang mundo. <laughs> Deserve din nila makapag-explore at ma-discover ang ganda ng ating inang bayan. Diba? Tama ba, Sam? Tama ba, Sam?
Ako natitindihan.
Hindi mo <laughs> naintindihan. Ito na yung Bantay Abot Cave. Ito yung mga dinaanan natin nung nag-North Loop tayo, kaya binalikan natin. Kasi gusto rin namin ipa-experience at makita ng mga bata. Ayan yung Bantay Abot Cave. Para siyang keyhole ng Boracay.
High tide ngayon, Papa.
High tide. Ah, hapon kasi tayo pumunta dyan, ano?
Mm-mm.
Hindi pa natin mapupunta.
Mm-mm.
Okay lang. Beach na lang tayo. Oo nga, tanghali pala yun. Bandang tanghali pa. Lunch time.
Ano pa lang ngayon eh, nine? Magna nine pa lang. Wala mo mamaya, pagkabalik natin.
Oh.
Marami nang pauwi. Marami nang pauwi galing beach.
Kaya nga eh.
Tayo papunta pa lang.
Palagas.
Opo.
Matagal, malayo-layo pa pala. Para may... Ay, napakita mo yun, oh. Tingnan mo, iba talaga yung kulay niya dito, oh. No?
Mm-mm.
Welcome to Boracay.
Welcome to Boracay. Ayan na yung Blue Lagoon, guys.
Welcome to the, to the heaven.
Mama, pwede ba tayo mag-swimming?
Yes!
Opo.
Kasi ako magsuswimming talaga ako dyan.
Ako din.
Ako hindi.
Bakit? Ganda dyan, parang Boracay dyan.
Ayun o. What a beautiful scenery. Ayun yung mga ano.
Ayan oh, yung, kita nyo na yung mga animals. Ayun oh, may a dinosaur oh. Oh.
Ba't may mga ganyan?
May giraffe.
Ba't may mga ganyan?
Para silang ano, para silang nakabantay sa beach.
Design na design.
Hindi dyan.
Mm-mm.
Para sa mga bata, para ma, para ma, mapupunta ng mga bata happy.
Mm-mm.
Akala ko white lady.
Oh, you see that dinosaur?
Mama, aka, mama, akal, mama, akala ko sasabihin ni Maxine.
Yeah.
Sa, akala ko sasabihin ni Maxine.
Mm-mm.
Akala ko sasabihin ni Maxine, white lady.
Ngik.
Wala, may panda.
Oh, di ba?
Favorite ko yun.
Ito yung Hannas Beach Resort.
There's a lot of ano statue.
Mas dahil yung ano, teta.
Ang laki nito.
Indulge one point six kilometers.
Eh, mama, pag
Ito, kung open lang to, dito talaga talaga sana tayo mag-ano, accommodation, no?
Okay. Ayun ang mga Egyptian ano,
maganda ba yung loob?
Opo, abandoned na yun eh.
Egyptian statue.
Maganda ba yung loob niyan?
Dati, opo, maganda daw yan.
Pwede tayo mag twenty-four hour challenge.
Dolphin. Haunted na ba yan?
Abandoned na kasi yan eh. Wala na.
Opo.
So, may mga parking space.
Tingnan natin mamaya. Mag-park muna tayo.
Bawal yata eh.
Kasi nasira ng bagyo na kay.
Wala na.
Hindi na napaayos.
Ayun, no, sira-sira na yung bubong na iba.
Ayun o.
Oh, may elephant. Pa ayun.
Iba yung kulay ah.
Hindi nakapasok.
Mama, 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 ita ako dolphin.
Ay, bawal.
Nakita kang dolphin.
May harang. May harang. Ayun no. May ano pa, Mobile <laughs> Legends pa na ano. Ay, sa parang bago lang to nasira oh. Ay, Mobile Legends ba yun?
Hindi. Pa alien.
Bawal eh oh. No entry oh. Private property. Sayang.
Sayang.
Sayang na sayang na. Ano?
Si Dora.
Dito na tayo mag-parking. O, doon to sa ano.
Si Dora!
Ay, doon. Doon sa unahan.
Si Dora!
Bawal dito.
Uy, si Dora.
Ayun guys, andito na tayo sa ano, sa Blue Lagoon. So, nagpark lang tayo dito sa isang ano, uh, parang nagbibigay ng ano dito, mga kubo-kubo.
Ayan yung Arenas Homestay.
Park lang tayo. fifty lang naman. Tapos, ayan, nagdala tayo ng pansapin tsaka camping chair. Ayun, ang ganda ng view, diba?
Yan, dito na tayo pumesto sa gilid. Yan, so ito na yung Blue Lagoon Beach na yung sabi natin last vlog na babalikan natin with kids.
Sa
Opo, wait lang. Ayan. Naglakad, ah, nag-drive kami kanina hanggang doon sa may dulo. Para talaga siyang ano, yung setup niya parang sa Boracay. Kasi may mga ano din, may mga stalls din. Para siyang station two ng ano, ng Boracay. So, ayan o. Ayan. Dito tayo pumwesto. Ayan. Naglatag lang. Buti kasi may dala tayong ano, camping chair and pansapin. Kaya kahit saan pwede tayong pumwesto. Tapos parking fee lang. Doon lang din kami nagbihis sa ano, sasakyan. So mamaya magbabanlaw na lang kami. Tapos yung diretso na din balik sa hotel. Sa Villa Andrea sa Saud. Yan, palipad na ng d- drone. Tapos swimming. Para ma-experience natin mag-swimming dito. Kasi last time ano eh, tampisaw lang talaga na literal. Hindi talaga tayo nakapag-swimming. Yan, ayan. Compared last December, medyo konti yung tao ngayon. Siguro dahil naubos na ng Holy Week. Eh okay din nung ganitong ano, mag-travel after Holy Week para hindi sabay sa ano, peak season.
Lo, kawawa yung sakyan, no?
Wawa.
Saan ang galing yun? Sa taas? Ay, galing kalsada. Bumagsak dyan. Grabe. Mo yung pababang beach na yun.
Tama, di ko naiintindihan yung mga language.
Ilonggo, ano kasi yun? Ilocano.
Ilocano, anak eh.
Ah?
Ilocano.
Ilocano?
Oo.
U S A.
Ay, mga iba dito marunong sa Tagalog.
Oo naman.
Okay na yun sa national ano, language. Tagalog.
Tagalog?
Sa buong mundo, universal language naman, alam mo kung ano?
English.
Alam English.
English. Kaya kahit saan pumunta pumunta, dapat
Mama, mama, pag, mama, pag nagmumula ka siya, gumagalaw na may, eh, suma, sumasakit ngipin ko.
marunong mag-English yung mga tao.
Okay lang.
Kasi natutulak.
Ayun o, ang ganda oh.
Oo.
Apa, lalim na pala dito, papi. Tagal.
Kaya nga.
Eight, one.
Bakit?
Apat ba?
Huwag tayo magbantay abot.
Wag na, hindi tayo makakatawid dun. Mataas yung tubig.
M, letter M.
Ayun o.
Ayun yun oh.
Ayun, ang ganda oh.
Diyan kami kumain nila papa mo. Yan oh, sa Casa Victoria. Ay, dyan ba? Oo, doon.